Bureau is controlled by Pogo Bosses. Ito ang malaking rebelasyon ng ilang anonymous Bureau of Immigration liham na ipinadala kay Pangulong Bongbong Marcos noong June ng mga empleyado kung papaano umanong mabilis na napapalaya ang ilang dayuhan na sangkot sa Pogo operations.
Sa isang employee, isinalaysay
Isa sa mga binanggit sa liham ang pinalayang tatlong Chinese nationals sa pamamagitan ng isang bail order noong May 8 na kalaunay napag-alamang Pogo bosses pala.
Ayon sa source,
Mga kliyente ang tatlong Chinese nationals ng isang Attorney Alfred Lau, fraternity brother umano ni BI Commissioner Joel Anthony Viado sa University of the Philippines. Widely known fact sa ahensya na lahat ng Pogo boss na nagiging kliyente ni Lau ay nabibigyan ng special treatment. Dahilan umano kung bakit ilang oras pa lang ay agad na nakalaya ang mariing pinabulaanan ng BI ang mga walang sapat na ebidensya laban sa tatlong Chinese nationals na nadakip sa isang Pogo.
nationals sinabing sinabi
Dahilan kung bakit sila mabilis na pinalaya ng ahensya. Bukod pa riyan, may bagong scheme umanong ginagawa ang pamunuan ng BI patungkol sa pagpasok ng foreign national ay ang pag-auction umano ng permanent quota visas.
isa rito
Ang Chinese visas umaabot daw sa halagang 5 million pesos. Sa isa pang lumitaw na internal report ng BI, may isa pa raw sabwatan sa loob ng ahensya kung saan may ilang dayuhan na iligal na pinapayagang lumabas ng bansa.
sa per
May departure stamps daw ang kanilang mga passport pero hindi recorded sa sistema ang kanilang pag-alis ng sa mga prominenteng pangalan dito, si dismissed Tarlac Mayor Alice Guo.
Kabilang daw Pilipinas. Source,
Ganito ang operasyon kung paano umano iligal na nakalalabas ng bansa ang isang foreign national. Darating ang isang dayuhan sa airport, may hawak na business class tickets at idedirekta sa VIP lounge para hindi mapansin na mga sila ng isang pre-arranged na immigration officer.
aasikasuhin
Ilalagay ang departure stamp para magmukhang legal silang nakalabas ng bansa.
Kalalaktawan.
Ang lahat ng standard procedure, katulad na lang ng passport scanning, photo or fingerprint capture at data entry sa BI border control. Kaya ang resulta, walang digital record ng kanilang pag-alis ng BI at ng DOJ patungkol dito.
Pahayag
Pero hindi pa silang nagsabi si DOJ Secretary Boying Remulla na paiigtingin nila ang seguridad sa border control ng mga paliparan para maiwasan ang mga ganitong operasyon.
pero pauna nang